Ang nakakabinging huni ng kuliglig. Ano ba yan? Pero humina na. Bakit kanina ang lakas? Nahalatang magbibideo ako? Ayan, may mga alaga dito manok. Pakinggan natin ang huni ng kuliglig.
Wala pang sakit.
Ah.
Ha?
Nandun yung sa may puno ng nyug. Oh. Putol na nyog. Andyan ang kuliglig. Diyan, yung puno niya. Lokong kuliglig. Huni ng kuliglig yung pakinggan nyo ah. <laughs> Kanina ang lakas niya, ngayon napaka humina na. Nangyari kaya? Nagsawa na sila. Bye-bye guys. Thank you for watching.